Guys, mag-ano tayo guys, kayod ng niyog. Kasi mag-ano ako, ginataang tilapia. Yan. May ano naman ako doon guys, yung mga sachet na gata. Kaso lang, dami akong niyog. Kung pwede na lang nga lang, magkupras na. Sayang ba? Kaya, ito na lang gamitin ko. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Saan ba yung ano natin? Ito na ay, may kagdanan na ako dito, oh. Ay!
Paano yung kay, ano, yung kay Ate Grace, di na siya nagbibigay talaga ng ano, galon?
Binalik naman yung galon niya.
Ah, binabalik niya?
Oo. Nagkuha siya?
Mm.
Ikaw nga magkayod para matuto ka.
Ayun.
Kaanuhan mo talaga. Kunwari ka lang. Para alam mo kung paano magkayod. Para din tong exercise, ha. Di patayin ko yung video ko. Sarap ng sabaw nito. Sana maayos pagkabiak. Sarap ng sabaw. Ito kayang gawin suka. Try ko nga ang gawa niya. Ito na, patayin ko na yung video. Ayaw niya magkayod kung ano. Bye-bye na guys. Ito yung pinaghirapan. Ano tayo na kamay. Para kumut-kumutin natin guys. Ayan, pinawisan pa ako ah. Ayan.
Ito yung pinaghirapan na kulang. Ito yung unang gata. Dami. Hugasan muna natin ito. Lagyan natin ito ng pangalawang gata.
O, hindi mo sibuyas yan. Sibuyas saka ano, bawang. Luya.